Sa Canada, madalas ka makakita ng mga lumang gamit na itinatapon na lang. Pero mapapakinabangan pa talaga. Karamihan kasi ng mga tao dito ay tinatapon lang ang mga gamit kapag may konting sira. Tulad nitong nakuha natin sa basurahan. Ito ay Panasonic Home Theater. Tinapon na ng may-ari kasi outdated na daw. Pero kung titingnan mo, mukhang maganda pa naman, no? Marami lang sigurong pera to si madam kaya tinapon lang sa basurahan. Tara, i-check natin kung gumagana pa nga itong amplifier. Alam niyo mga kabayan, tulad nga ng sinasabi ko kanina, karamihan dito ng gamit sa Canada ay tinatapon na lang kapag sira na o kaya luma lang siya. Tinatapon pa rin nila yon. Well, ilan sa mga nakikita kong dahilan ay siguro mas madali para sa kanila na itapon na lang sa basurahan yung kanilang mga appliances. O kaya kaysa ipaayos pa ito. Mahal din kasi yung pagpapaayos dito eh. Isa sa mga dahilan or isa pa sa mga dahilan ay walang oras o pasensya na maghintay pa sa technician. Kaya bibili na silang bagong kagamitan, mas mabilis pang solusyon. Halimbawa ng mga kagamitan nito na sinasabi ko ay yung mga electronics, washers, amplifiers, dryer, dishwasher, stove, sofa, TV stand, mga furniture at kung ano-ano pa. Anyway, mapunta tayo dito sa napulot kong amplifier na meron pang speaker. It looks like na gumagana pa ang amplifier kasi meron pa siyang sounds. Hindi lang siya nagbabasa ng DVD. Sa experience ko sa Pilipinas, pag branded unit, hindi agad-agad nasisira yung lens. Kaya i-try muna natin linisin ang lens gamit yung cotton buds. Kakalasin muna natin yung mga dapat kalasin para malinis natin yung loob. Gagamit tayo ng mga vacuum or gagamit tayo ng vacuum dito at brush. Itong exhaust fan, mahalaga rin na linisin natin para makalabas, para malakas ang buga ng hangin. Pagkatapos niyan, iti-testing natin kung gagana na. So yan, after natin malinis yung lens ng CD, at yan na, wala, gumagana na siya ulit. Ibalik lang muna natin yung assembly, your mechanical assembly para sa CD, para maisara na natin. So ayan mga ka-basic, gumagana na itong home theater. Ganun lang kadali pala ang sira nito.
Medyo hindi nga tayo natagalan sa pagkukumpuni. Ngayon ay magagamit na uli ito. Naisipan kong ibenta ito, kaya lang baka wala nang bumili. Gagamitin ko na lang muna ito dito sa apartment. So salamat sa panonood ha. Hanggang sa muli. Bye-bye.